Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito po ang The Houseband. At ngayong gabi, ipapakita namin sa inyo ng aking anak ng pogi. Ito si Magpi. Kung ano
Ano ka dyan? Sino?
ang nagregalo sa kanya. Ito yung regalo sa kanya, Piano Fitness Rack. So, a-assemble natin siya para meron siyang laruan. Tingnan mo, excited siya, oh. Oh, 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 oh.
We, di nga.
Dali, dali. Oh, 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 nakita niya? Di ba excited siya? Oh, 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 oh.
Inulit pa.
Oh, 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 oh. Oh. Dali, dali. Oh, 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 oh. A-assemble natin siya. Okay? Hi guys! Good evening. Ito po ang inyong lingkod na The Houseband. At ngayong gabi ay mag-a-unboxing tayo ng laruan ni Magpi. Thank you nga pala doon sa nagbigay. Sino nga ba yung nagbigay nito?
Hindi ko din kilala.
Hindi rin niya kilala. So, dito, makikita nyo, Piano Fitness Rack. Okay? Bago to, kaya lang eh, nabuksan ko na kanina eh. I-unbox lang natin. Okay? Para to sa ating anak na si Magpi. Para siya meron laruan dito kasi kulang na yung laruan niya. Okay? So, tingnan natin kung anong laman nito. Pwede ba itong i-zoom? Okay. Hindi pwede. Ito. So, una, meron siyang, oh, ano tawag dito? Yan. Tanggalin na lang natin, saka natin assemblein para mabilis. Basta, ang tawag sa kanya ay Piano Fitness Rack. Oh, tuwang-tuwa, oh, tuwang-tuwa, oh. Ayan. Ano, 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 ano. Wait lang, hindi pa. Ay, nako. Kaya ito. Ito yung pindutan niya. Ito, kasama niya. Merong red, yellow, green, saka blue. Tapos, meron siyang tornilyo dito para safe yung bata. Hindi, hindi matanggal yung battery. Nasa ganon, hindi niya makain.
Tanggalin muna natin itong tornilyo. Assistant, pwede bang makahingi ng ano, battery?
Anong battery?
Wait lang. Bubuksan muna namin. Bubuksan muna natin to, ano? Magpi, huwag kang masyadong malikot. Para hindi tayo mahirapan. Okay. Ilalagay muna natin siya sa safety. Para nang sa ganon ay safe ang bata. Oh! Double A, tatlo. I mean double A, three. Ito nga pala yung aking assistant. Mabait siyang assistant. <laughs> Ayaw niya humarap kasi nahihiya siya. Tatlong ano, tatlong battery. Double A. Ito, meron pa dito.
Hmm.
Yan. Okay.
Galing.
So, lagay natin sa dalawa, tatlo. Oh! <laughs> Nagulat siya. Yan. Pwede mo bang i-ano? Pakilapit-lapit mo ng konti. Assistant. Mamaya patay ako dito. Aking assistant. Sige pa, konti pa, konti. Yan. Okay. Para iharap natin dito sa ano. Iharap natin. Hindi, hindi, hindi. Okay na yan. Dito. Yan. Pero syempre, ilagay muna natin yung tornilyo para nasa ganon ay safe ang bata. Okay? Ilagay muna natin dito. Tornilyo. Yan. Okay? So, ibig sabihin, safe na siya. Tapos, ilayo na natin itong mga tor yung ano, distilyador para safe talaga yung bata. Ititira natin yung mga para niya dito. So, i-off muna natin tapos i-assemble natin, no? Ah, paano ba ito yan, no? Yan. Joke lang. Yan.
Excited na.
Okay. Excited, mamaya na. So, syempre, ito ang instruction niya. Instruction manual.
Ang instruction manual niya, nakalagay, number one, safety tips. Store after use to prevent loss. Avoid exposing the building blocks to direct sunlight or humid environments. Operate according to the color box or product drawing. Wala namang ano. Ano yung pinaka-instruction? Anyway, ganito ang gagawin natin. Gagamitin natin ang ating instinct. Okay? Instinct na lang ang gagamitin natin dyan. So, asan na to? Saan may drawing? Ayan. Magbabase na lang tayo dito sa drawing. Ang sabi dito sa drawing ay ilagay ng paganito. Tapos ilagay ito sa gilid. Ayan. So, dalawa yung nandito dito. Dalawa ilalagay natin sa gilid. Wait lang, Magpi, ha. Wait lang. So, ganyan siya. <clears throat> Teka nga, teka nga. Ito. Umalis ka na sa pwesto mo na yan. Tanggalin na natin tong ano. Ayan. Okay, para mas maganda. Ngayon, <clears throat> ang sabi dito sa hula, ay ilagay ito. Ayan, okay? Di ba? Pangalawa, ilagay natin itong pangalawa. Pangalawa, assemble niya. Ayan. Pagkatapos niyan, ay ilalagay naman natin ang ito. Ay, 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 ay! Naka-vlog ka! Naka-vlog ka! Naka-vlog ka! Ah, kailangan pogi lang. Kailangan pogi lang. Huwag kang iiyak. Huwag kang iiyak. Ay, eh.
Oh my god. Did you?
Ay. Happy birthday. Teka, teka. Happy birthday to you.
Oh my god. Did you?
Yan. Wala na eh. Apat lang na notes eh. Ito, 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 ito.
Oh my god.
Huwag ka munang malikot. Ayan na.
Oh, yan. Ito. Ito. Ito, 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 ito.
Oh my God.
Ah! Ah, ah, ah. Ah! <laughs> Yee! Meron na siyang laruan. Thank you sa nagbigay. Okay. Oops, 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 oops. I-assemble natin. Assemble. Ay, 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 ay. <clears throat> Ah, sige, sige. Diyan ka, ha? Okay, okay. Dito, dito, dito. Dito, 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 dito. Wait, wait, wait. Yan, yan. Okay. Okay. Up, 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 up. Ah, sige ka, hindi magagawa ito. Wait lang, wait lang. Okay. Pagkatapos, ano ba to? Ah! So, kailangan natin siyang itali na pag ganon. Ganun pala yun, Magpi. Kailangan pala ganun, oh. Oh, oh, oh. Ah, sige, sige. Teka, teka, teka. Huwag ka malikot. Ay, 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 ay. Asan ba yung dede? Assistant! Ay, ay, ay. Dede ka muna, dede. Dito ka muna, ha? Assemble lang ni daddy to. Okay? Hmm.
Saktong ten minutes yan.
Hmm?
Saktong ten minutes.
Okay. Diyan ka muna, ha?
Yung ano, box.
Okay.
Kunin mo yung box.
Hawak, hawak. Hold it. English speaking kasi itong anak ko eh. Kaya hindi, hindi siya nakakaintindi ng Tagalog. Hold it, hold it. Joke lang ah. Oh, dali, dali.
Kunin mo yung box.
Ano gagawin sa box?
Pero mga ano.
Hmm.
Tamad yan.
Hmm. Hmm. Sige na, hawak, hawak mo na. Dali, eh, para magawa ko na itong ano mo. Yan. Ting, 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 ting.
Cocomelon.
<laughs> Ano ba ito? Ano lang yung ano niya?
Ah, sige, sige, sige. Hindi ko ma-assemble to ng buo. Ah! Oh, yan na, yan na. Ah, ito, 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 ito. Hmm. Murado naman. Hmm. Hawak mo kasi. Hmm. Hawak mo kasi. Hmm, hawak, hold it. Yan. Okay. Iyak. Ah. Ah, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Okay na. Hmm. Hmm, ano naman yung nasa box? Hmm? Ha? Ah, ta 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 ta. Hmm, hmm. Ba't ganun? Parang may kulang. Hmm. Naantok na to. Para saan naman to? Ah. Pagka ganito. Wait lang kasi. Ah, paano ko magagawa ito? Oh, sige, sige, sige. Ah, dito ka. Nainitan eh. Aircon, please.
Lamig-lamig na. nineteen na kaya to.
Ito, nagpapakitang gilas sa camera eh.
Mamaya bibigyan mo sa'yo.
Diyan ka lang. Hindi yan ang dede. Ano yan? Oh. Kumot. Yan. So, okay, tuloy na natin. So, ngayon nilalagay natin to dito. Ayun. Ah, ito, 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 ito. Naantok na yan eh. Pinagtataka ko. Bakit kailangan na? Ayun ang sinasabi ko.
Sabi ko na nga ba, may kulang na piece eh. Ito yung hinahanap ko na piece. Ito yung dalawa na to. So siya, ilalagay siya dapat dito. Hindi. Dito oh. Kailangan siya nakalagay dito. Yan. Para nang sa ganon, siya namang ilalagay natin dito. Parang may mali. <laughs> Ah! Sorry, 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 sorry. Ulit, ulit. Ganito pala, mga guys. So, pasok natin dito. Uh-huh. At siya naman dito. Yan. Kaya pala nagtataka ako. Bakit ka ako hindi yata fit? Yan. So, pwede rin siyang i-adjust na pag ganun. Yan. Tapos, ito naman, ay hindi, nakadiretso lang siya na ganyan. Tapos, ito, isasabit natin dito. Tama. Oo, dapat nga nakasabit siya. Tanong, paano ma masasabit to? Wala namang panali. Ay! Ito pala.
Ito siya. Lagyan natin dito pa ganyan. Tapos, sabit natin. Sabit natin isa-isa. Alam mo, maganda to sa bata kasi meron siya mga color, oh. Kulay red, kulay orange, yellow, blue. Tapos may mga salamin, oh, di ba? Ayan, oh. Yan. Para nakikita ng bata. Ayan, oh, gaya nito. Di ba? Matutuwa mamaya si Magpi. Nandun. Dumedede ngayon. Tahimik tayo ngayon. Kasi dumedede yung anak ko. Okay lang yun. Hmm. Diba? Ganda. Hmm. Ayan. Ito pa. Okay, last one na to. Okay. Ayan po mga guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para sa para dun sa mga nagbabagang mga house band na kwento namin ni Magpi. Halika na, Magpi. Natulog na yan ako. Bukas na niya lalaruin to. Sa susunod, papakita ko sa inyo kung paano niya laruin to. Pero actually, madali lang, oh. Pipindutin mo lang siya. Brain development, mga ganyan. Tsaka tingin ko yung mga, ano pa ba? Paghahanap ng mga kulay. Hmm, di ba? Hmm, ganda, di ba? Hmm. Okay. See you next time, guys. Ano, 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 ano? Ano, ano, ano? Ano, ano, ano? Masaya ka? Happy? Ha? Happy? Yeah! Pakita mo siya, oh. Happy? Happy? Eh!
Tumutulo pa laway. Hmm, ano, okay? <laughs> This is color red.
Thank you.
This is color, ano to, yellow? Ha?
Orange?
<laughs> This is green. This is blue. This is one, this one is yellow.
Yellow ba yan?
Hmm. This one green. Okay? Blue, green, yellow, red. Okay? Tuwa-tuwa siya. Gugulat-gulat siya. Thank you sa nagbigay. God bless.
<laughs> Ayaw na magpaawat ni Magpi.
Okay na.